Guys, ito yung pagkain ko, oh. Galing sa trabaho ko. Nagtanhol kasi, tapos ano, bin-, dinala ko na lang sa bahay. Yung pagkain ko binigay. At saka to isa. Yan. Tapos ito, buksan ko na to guys. Ay, ito pala yung laman niya guys, oh. Ano to siya? Chichirya. May chichirya guys. Chichirya. Ayan. Tapos may french fries. Ano tong isa? Ayan. Ito siguro, ano siguro to siya guys. Yung pang, ano siguro. Pang nukno siguro ni ano ba? Ito siya. Ito guys, pang nukno siguro to dito. Siguro ganyan siguro yan siya guys. Oh. Yan, ganyan siguro yan siya. Tikman ko nga. Wala, masarap guys. Pang nukno talaga to guys. Mm. Sarap, crunchy. Ano kaya tong anong chichirya na to? Mm. Sarap guys. Yan. Di ko alam kung anong pangalan tong pagkain na to. Ito naman siya. Ito ah. Pang ano siguro to sa french fries. Buksan ko guys. Yan. Ay, pang ano nga to sa french fries guys oh. Ito french fries. Tapos may ano. Ano to? Chicken? Ay, chicken to guys. Oo, parang chicken nga to. Ito. No, no siguro ko dito. Hmm. Harap din. Para siyang mayonnaise. Mayonnaise na sosyal. <laughs> Sosyal na mayonnaise. Mm, sarap. Ito na ang hapunan ko guys. Sarap pala. Mm, no, no talaga. Sarap. Itong french fries kasi kanina pa to. Ayan, wala na. Lamig na siya guys. Ayoko na ito ipainit sa ano, kawali. Yan. Mahumok na ba? Hindi na siya crunchy. Yan. Kaya kanina pa yan mga ano, five. Yan. Sarap pala, sarap. Ayun, sarap. Ito pala siya chicken. Para siyang ano, nuggets. Parang nuggets. Parang lang nuggets.
Mm. Sarap. Sarap. No, no pala to. Yan, no, no. Magbagoong ba? No, no. Mm, pansit. Ano yung pangalan to? Order lang naman to nila kanina. Ito ang pinakain sa ano? Pagkatapos ng town hall. Sa mga empleyado, guys. Sarap. Ito naman siya. Um, ang sarap sa french fries. French fries tapos may chicken na iprito at saka yung chichirya, sausawan, tapos ito pa, sausawan ng chichirya. Yan. Masarap. Ito naman siya, guys. Mayroon pa ito. Yan. Ah, yan. May dalawa to eh. Talagang hindi ito matatapon ba? Kaya matigas. Yan. Mm. Ano siya? Pasta. Tapos may burger na maliit. Ang cute. <laughs> Ang cute ng burger. Hello? Burger nga. Nakakatuwa naman tong burger na to. Yan. May burger nga guys, oh. Yan. Yan siya. Anong palaman nito? Ah, ano to siya? Yung tawag nito? Ay, anong tawag nito? Ang cute! May palaman nga siya guys, oh. Ang cute ng palaman. Karne din to. Ah, parang ano, parang beef. Tapos, ano, litos. Ang cute naman. Ang cute ng burger nila <laughs> guys. Ayan, tikman ko. Mmm, sarap. Sarap pala. Mm, sarap. Mm. Mano yung sauce. Ayan, tuloy. Hmm, nangyari ito kasi di na, di, nilagay ko kasi sa bag, kaya nagkaganyan na siya guys. Oh.
Guys, sarap guys. Ano siya? Burger siya na maliit. Mini burgers tawag nito. Mm. Sarap. Itong pasta, hindi ko alam kung anong pangalan nitong pagluto nito. Hindi naman din to carbonara. Kuha muna ako tinidor. Yan na siya guys. Tikman ko guys. Ito yung ano nito. May karne. Ano kaya to? Parang dila. Parang dila. Oo, dila kaya to. Yan siya guys. Hmm, ito parang mushroom. Parang mushroom siya. Hindi ko masyadong malasahan. Ano kaya to? Mm nga, mushroom. Mushroom pala yun guys. Masarap naman siya guys. Medyo mga tabang konti. Pang mayaman yata itong pagkain na to. Kasi matabang-tabang konti. Ayan siya guys. Ito lang ang pagkain ko guys. Hapunan. Tsaka to. Kain tayo guys. Thank you guys for watching. Bye!